Mabili sa tindahan ngayon ni Carmen ang mga bottled water. Anya, dahil umano ito sa pagsipa ng kaso ng acute gastroenteritis o pamamaga ng tiyan ng ilang mga residente at mga bisita sa Baguio City. Bagamat mabili, wala naman daw pagtaas ng presyo.
Depende rin kasi kinokontrol din namin. Pag marami kaming stock, hindi kami bibili. Pero pag yung tama lang, yung once a week lang na i-distribute namin, yun lang ang pwede namin kunin.
Pati rin ang tindahan nila Aling Pipita, ngayon lang mas naging mabili ang mga bottled water.
Kasi sa schedule by schedule ang deliver nila, so nauubos din naman, ganun din ang ano, ang deliver at ang kinukuha. Hindi naman sila nagdagdag.
Sa pagdedeklara ni Mayor Benjamin Magalong ng outbreak ng acute gastroenteritis, puspusan na ang pagsasagawa ng water analysis sa Sanitary Bacteriology Laboratory ng City Health Office, sandamakmak na water samples ang kanilang sinusuri. Pero sa dami nito, aminado ang ahensya na hirap silang agad suriin ang mga ito.
Medyo mahirap kasi what we're doing now is a rapid test where it can narrow down what water samples are to be tested for bacteriological examination. So we hope to narrow it down kasi ang dami nga namang water sources, tap water, raw water, purified water, etc. So we need to narrow down all these samples para naman hindi po overwhelming din po ang laboratory namin.
Nakipag-ugnayan na ang CHSO sa DOH Cordillera para magpadala ng sample sa Research Institute for Tropical Medicine para sa water analysis. Ipinakita naman sa news team kung paano isinasagawa ang water analysis. Dito, idinadaan ang mga water sample sa periodic subculture para malaman kung mayroong bakterya ang isang tubig.
Para po ma-determine kung malinis po yung binibigay nila, dapat po ganito po siya ka-clear yung kalabasan niya po. Pero kung po, para po masabi na marumi po yung sinubmit nila na hindi po pwedeng i-consume or kailangan po nila maglinis, ganito po dapat may tutubong bubbles, tas magtuturbid po yung media na ginamit.
Pero sa mga isinagawang serye ng water analysis, nadiskubring positibo sa fecal contamination ang tubig ng isang kainan sa Central Business District.
One of the food establishments, and we're looking at other establishments being positive. Gathering the results yet. So actually, yung release of the results will be one time. Kaya we would like to wait for the other results of the other water sources.
Ayon sa City Health Services Office, pumalo na sa 2,199 na kaso ng acute gastroenteritis ang kanilang naitala sa lungsod. 492 sa mga ito ay tinakbo sa pagamutan pero nananatiling symptomatic. 63.6% sa mga pasyente ay kumain sa labas, habang 13.2% sa mga ito ay kumain ng mga take-out na pagkain, habang 11.2% sa mga ito ay kumain ng lutong bahay, habang ang natitirang 12% ay dahil sa magkakaibang rason. Sa isinagawang testing sa tubig ng Baguio Water District noong January 9, lumalabas na negatibo ang kanilang tubig mula sa anumang coliform o bakterya.
Our supply is potable. Kung may problema yan, sasabihin namin, na-isolate namin yan. Kaya concerned din kami sa health ng consumers natin.
Dagdag pa ng Bawadi, regular ang kanilang water testing at paglilinis sa kanilang mga pasilidad.
Ang sa amin kasi, physical, chemical, bacterial lang. So, mayroong mga, yung sa chemical aspect, yearly yung bacteria, monthly ano, collection. And then, ang disinfection process natin, daily.
Sa ngayon, nagsasagawa ng malalimang pag-aaral ang City Health Services Office, katuwang ang Baguio City Police Office at DOH Cordillera para mapalawak pa ang pagsasagawa ng water analysis. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.